Hello, good morning! Hi! So, na-late ng inaybBanak pumasok kasi late na ako gumising sa aking pagkakahiga. At siya nga pala po, ako'y busy ngayon sa aking paglilinis sa aking bagong House of Representative. Aba! So, ayan po, naglilinis ng bahay ang inaybBanak. Ang bagong tinitirhan kong bahay. So, simple lang. Ang mahalaga may matutuluyan po ang inaybBanak. So, ayan, Diyos ko, ang dami ko pong <laughs> ayusin. At may bisita po ako si Diego. So, ayan po. Diyos ko, na-late akong pumasok. Alam naman ng aking amo na ako'y mag-aasikaso ng bahay. So, maglilinis naman ako ng pahapyaw at papasok din po ako. Ay, Diyos ko, init. Ayan. So, okay na po ito na kahit pa paano ay may konti kang privacy. Oba! Ay, Diyos ko. So, pagkatapos ko maglinis, eh, magpapahinga po ako ng 5 minutes at syempre, papasok ako sa parlor. Kahit medyo hindi pa maganda ang kitahan, kinakailangan pumasok ng araw-araw. Syempre, para naman kahit papaano ay may pangkain ang inaybBanak. So, shout out po dyan sa aking mga friend dyan sa Japan. Yan. Sa mga kaibigan dyan. Lagi nanonood sa akin. Siyempre sa America. Yes. London, Italy. So, sa inyo parang may mga kaibigan sa ibang bansa. So, lagi po kayo mag-iingat. Talaga naman ang panahon ngayon ay kainaman na. So, iba na po ang panahon talaga. Kahit umuulan, medyo mainit. Ayan. Ay, nako.
Ayan. So medyo maalikabok ang bahay kasi matagal ko na rin naman hindi na nalilinis ito. Actually, ito po yung dati kong tinitirhan. Ay matagal na ako sa Mindoro kaya ayun. Kumbaga may tumira. Hindi, hinihintay ko lang po na mawala po yung tumitira dito at nalaman ko kasi na lilipat na ulit. So, inantabayanan ko kasi malapit po kasi ito sa pinagtatrabaho ko sa Victory Mall. Kaya pinilit ko rin makuha. Ano po? Pansamantala lang po ako nanirahan doon kina Kulit. <laughs> Yung labas ng aking tinitirhan, ayan, si Teddy Bears ko. Mukhang naghinagpis na. <laughs> Oh, ayan po ang labas ng aking tinitirhan sa ngayon. Ayan. At ito naman po yung harapan. At syempre binilad ko ang aking kama para naman po ay maarawan. Ayan. So, ngayon po ay talagang nagbabadya ang kainitan. Sobrang init. Ayan. Alas 9 pa lamang ay talaga namang tingkad ng araw. So, ayan. Ito po yung hagdanan ko. Hindi ko alam kung paano ko lilinisin doon. Lilinisin to. Talagang siguro pag uwi ko na uli, saka ko uli lilinisin at medyo tanghali na. Ano po? Ayan. Diyos ko. Ay. Siyempre may salamin din po ako. Ayan. O, di ba? Simple po ang bahay na ito. Pero okay na po sa akin. Talagang okay na sa isang katulad ko, nag-iisa. Naman. So, yan ang init po. Talaga naman. Pero kung ano pong init dito ngayon sa tanghali ay gano'n naman po kalamig sa gabi. Kaya isipin natin na para hindi magkakasakit po ang tao pag ganito po ang klima lagi sa Pilipinas. Ay.
Tapos na ako magpunas ng sahig. At ako ay medyo pinapawisan. So ako po ay magpapahinga ng 5 minutes at maliligo, of course. Sa maligo sa init ng panahon. Ayun, nakapagpahinga na Inay Banak, maliligo na po. At may mga kaibigan ako ng ibon. Hello, tweet tweet. Ayun, lumipad na. <laughs> Natakot kay Inay Banak. Liligo muna po ang Inay Banak. At talagang kailangan ko na mag-prepare. At hinahanap ko po ang aking towel. So, 9:41 na po dito sa Pinas. Kaya naman katirikan ng araw. So, ang Inay Banak po ay maliligo muna. At kita-kita po tayo mamaya sa Victory Mall. Ay. So, ayan. <clears throat> Dito ako sa baba. At magre-ready na ako. Ang mga aso ko. Ayan, pusa ko po. Po!
Sige na, maligo ka na.
Apo, papahinga ng pawisan. <sighs> Papawisan ako. So, yun po yung may-ari ng bahay. At maligo na daw po ako. Sabi ko magpapahinga lang po ako.
Hindi na kami magtatagal na. Hindi naman kami magtatagal na. Kakunti na, kaya kami
Kaya hindi dapat maglalabas. Kaya bumili na raw ako ng ulam pang ilang araw. Hindi ako nakapalit sa palengke. Kaya ako
So, liligo na ang Inay Banak. Liligo na. Lalakad ang Inay Banak, papasok ng Victory Mall. Diyos ko. <laughs> Tarantang Inay Banak. Diyos ko po. Sobrang init, mga friend. Talaga naman. Buti na lang at malapit po ang aking papasukan. Hindi na kinakailangan na mag-tricycle. So, walking distance. Ay.
Init. Ayan. Kalinya ko po ang Puregold Tanauan. Ayan. <laughs> So, kapag may pagkakataon po na may mabilis ang pagkakataon, maaari pong lumabas lang po ako sa bahay para makabili ng aking gugustuhin. At yan po ay sa Puregold ko lang mabibili. So ayan, naglalakad po ako. Malapit na po ako sa Victory Mall. Ayan. Hindi na nakapagsuklay ang Inay Banak. <laughs> Ayan. Diyos ko, init. So, yan, lala. Talagang ako ay liliban na kalsada. Yun! Pinagbigyan ako ng tatay, nagta-tricycle. So, malapit na po ako. Ayan. Hello, tita!
Ay, Mamoy!
Hi!
Ikay iniintay ni Minerva at lalabhan daw yung damit.
Ah! Oo, nakapaglaba na ako ngayon. Sayang.
Hindi, yung nakinatasay. Ang dami.
Oo. Ha!
Ay, ikaw eh, pumunta kay Tasay at ang mga gawa mo'y naando sa labas. Nakaw.
Ah, opo, opo.
Ang tuhod ay masama ay. Ay, thank you very much.
Yes! Saan kayo pupunta?
Saan ka nga inakakuan?
Ay, doon po ako, papasok po ako sa Victory, doon sa Emerald.
Saan doon?
Doon sa pagpano ng escalator. Oh, ayan, mag-iingat kayo ha.
Ayan. Ay, talaga daw ano eh.
Paglalakad.
Ilan ka na iyo naging lover?
Yeah. Hop. Ha.
Ha?
Wala.
Ano?
Ilan ang lover eh. Ano yun?
Ay, ano, best friend.
Hindi naman ako malandi ano, babae.
Ay, tama. Hindi ka naman mahilig.
Ha.
Hindi ka naman mahilig at best friend la ay tama na.
<laughs> Yes.
Ay, bigay pakulot ang buhok na yan.
Diyos ko, yung kaibigan ko. Ayoko, nagpariban nga po ako.
Yung dulo laang, pariba na paribay, lalo kang nakakasakit sa kanin.
Yes. So, ayan po ang aking kaibigan.
Ay, magpapakulot daw si Tasay.
Apo.
Doon sa akin pinagpakulutan, di yan sa itaas 500.
Nagmamarites muna po.
Ay, doon muna sa akin pinagpakulutan.
Apo.
Ay, huwag mo nang ipakita yan kahit saan.
Ay, hindi.
Napakapangit.
Ay, hindi po.
Ha?
Sige po. Sige na, Nay.
Ay.
Bye-bye.
Ay, bye-bye. Ay, ikay mag-iingat.
Opo, salamat po.
Ikay, huwag kang kain na kain ng karne. Isda na lahat. Gulay na laki yan.
Yeah. Yes po. Salamat po.
Tataba ang puso.
Yes po. Salamat po.
Ang pamangkin ko gayon.
Opo. So, kaibigan ko po, malapit po sa amin.
Ganado kumain ng kanin, ng gulay.
Yes po, tita. Salamat po. Ingat po kayo. So, yung kaibigan ko, Diyos ko.
Po, tanghali na po ako. So, <laughs> teacher po yun. At talaga namang every time na makikita po ako niya, ay talaga naman pinapayuhan lagi. So, salamat kay Madam. Yan, nandito na po ako sa Victory Mall. <clears throat> Yes. Ayan po. Hi, friend. Pagod. Pagod. Ayan. Dito na ako. Ayan, break time ako. Bibili ako ng merienda namin. Ito na. Ang palitaw. Magkano ang palitaw, kuya?
Lima lang, lima.
Oh, yan. Hello. Say hello ko muna dyan.
Hello.
<laughs> Magkano ang palitaw?
5 piso lang.
So, yan, 5 piso. Napakasarap.
Ilan po?
Alam ko namimiss nyo yan. Kain po kayo mga sister.
Ilan po?
Bilhan mo ako ng 20 lang, 20. 20 pesos.
Oo nga. <laughs>
Layo daw ng abot ni kuya. Taga-Capiz ka ba? <laughs> Ah, Padre Pio.
Padre Pio. Thank you.
So, yeah, 20 pesos po tayo na palitaw.
Ay, 5 piso lang po.
Thank you, kuya.
Salamat.
<laughs> So, yan, nakabili na ako ng merienda ko. Balik ako sa parlor. So, yan ang parlor namin. Napakaganda! Yeah! So, ayan, bibili ulit kami ng merienda ni Jessa. Ayan. Diyos ko.
Ano yan? Buti pa ito eh.
Ay, ako. Ayan. <clears throat> Ay, Diyos ko, inaantok ako. Ano ginagawa? Oh. Ay! Aba! Uy! Nako, Jessa, bilisan natin. Uulan yata. Nako, Diyos ko. Hirap maambunan kapag ikaw may ginawa. Nagplantsa ka, tapos maulanan, Diyos ko po. Baka mapulmonya ang bakla. <laughs> Ayan. I think wala naman yung pinupunta namin. Oh, meron na. Ay, salamat. Meron. Ayan, dito suki namin. Salamat. Diyos ko. Ayan, nandito na kami sa suki namin. Hello, friend. Diyos ko, ang dami namin binili kahapon. Dami talaga, ang dami na. Oh, wala kayo, sabi ko na ko. Nag-invite. Nag-invite ako.
Araw.
Oo. Nag-invite kami ng dami kong mga kasama.
Paano hapon?
Diyos ko, grabe.
Hapon na yon.
Oo, yan.
Magkano diyan?
So, ang paborito namin.
Libre mo ako ng dalawa ha.
So, ito.
Ano?
Ha!
Sarap naman yan at yan ay timplado timplado na yan.
Dito ko mga cheng.
Albos yan.
Kay,
At saka,
Pwede pa ho kaya hanggang bukas to?
eto kay Barracuda. Kay Jessa. Ah, kay ano yan?
para inasal yan.
O, tatlo sa akin naman mo. Are yung ano ko.
Ito ay kay Bebe. Hindi, akin to. Kay Bebe.
110.
Ito akin, iba.
Ay,
Ito.
Eh, pili na po. Isaw barbecue tayo.
Kay Bebe, dalawa. At apat kay Benny.
Pili na kayo.
Ayan. Gusto ko ah.
Libre mo sa akin tatlo.
Oh, sige, sige.
Ayan, apat.
Ano mo basta? Wait, alam mo.
Tatlo saka.
Bukod daw rin tatlo saka apat.
Ito, bukod ng lima.
Ah, lima, lima saka tatlo at saka are.
Ito ay bukod ay ilan ito? Isa, dalawa. Kay
Pumuna po kayo.
Barakudang <laughs> kay Barakudang Jopay. Kay Bebe. Ah, dalawa lang kay Jopay. Dalawa kay Jopay. Dalawa kay Jopay, dalawa kay Bebe, tsaka kay ano, Otay. Yan. So, akin yung lima.
Saan hapon na kami lumalabas? Ganito, alas 3, kakalabas lang namin.
Ayan, Diyos ko po, sarap nito. Kahapon po kasi wala po dito, kaya hindi kami bumili. So, trust ko na po kasi yung lasa dito at saka, ayan, sama-sama yan. At tapos ito yung akin, ito yung kay Jessa. Ayan na may pabili. Yes, Yesterday, once more behind the monkey. Ayan, di ba sarap? Ang dami pamimili. Ah. Ayan. O, di ba? Linis-linis. Dito lang yan makikita sa night market. So, ayan po ang magjowa na nagtitinda. Si Kuya. So, magkano na lahat?
Iyo lang.
Hindi, ayan, babayaran ko lahat yan.
Ah, lahat babayaran.
Yes.
90 to 90.
Bongga yung ina, ha?
200.
200. Okay, 200 daw. So, yan, ang dami na binili. 200. Kaya, kumakain na ako.
Ate, matamis.
Kain po kayo. Diyos ko. Siyempre, wala magagawa Inay Banak. Kumakain po ngayon ng Adidas. Sarap. Sarap talaga, promise. Gusto dito lang sa Tanauan. Kakain ka ng ganito, ang sarap. Kanina po, kaya basta ang buko. Naulan kasi sa labas. E pinapandong ko po yung mga binili ko. Eh may hawak pala ako suka. Diyos ko, nabuhos aking ulo. Oh my God. May suka ang ulo ng Inay Banak.
Sarap po, oh. Lambot. Sarap. <laughs>
Bakit basa ang ulo mo?
Na ano ako sa suka dyan sa labas. Pinabandong ko yung binili ko. Eh kaso eh, meron pala akong sabi sa suka. Nabubuo sa aking ulo. Ang asim. Grabe.
Mo lang ililigo. Anong nangyari? Hindi ka nag-ano.
Ang banlaw.
Nagbanlaw ka. Inumin mo yung suka, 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 suka mo.
Bigay mo kay madam.
Ayaw na ata si madam.
Ay, Judin! Ay, pakibigay naman kay madam. Madam Emma. Isa na lang po. Lambot. Yun ang talaga itong binibili.
Sarap eh! Ay, sarap talaga. Kulang pa.
Ang sarap talaga nito. Ang lambot no, yung kahapon.
Ang lambot.
Yung kahapon.
Matigas.
Ah, ayan! Kumain din po si Ate Benny. Ang sarap talaga yun. Ang lambot ah. Kahit ang manok po ay ano, kahit ang manok ay makakain ito, sa lambot. So ayan. Minadali na po ng inang pagkain. Baka kasi kung dito mag-vlog. Ayan po ang kinainan, ha. Kumusta po? Ayan po. <laughs> Ayan lang po idadalhin ko sa mga aso kong alaga. So, hanggang dito na lang po <laughs> muna ang ating pagbablog. At talaga sana po kayo nasiyahan sa akin sa maghapon. At maraming maraming salamat sa support sa Inay Banak. Thank you po. God bless.